Likas na sa ating mga Pilipino ang pagkamatulungin at pagiging mabuti sa kapwa. Kaya naman, yan ang tampok sa ating balita ngayon. Kilalanin si Tatay Ireneo ng Barangay Maligaya, Dipaculao, Aurora. Ang kanyang katapatan, tunghayan sa report ni Amil Alcantara.
Sino nga bang mag-aakala na sa K-Adventure Trip ng aming tropa mula Fort Magsaysay patungong Aurora, hindi lang mayamang atraksyon ng lugar ang aming nasilayan? Nakatagpo rin kami ng isang Good Samaritan. Parang sa mga pelikula, teleserye at vlog lang, di ba? Pero mismong si Private First Class Aldrie Galendez, aktual na naranasan ang kabutihang loob ng mamamayan. Nang mapagtanto ni Aldrie na naiwan ang kanyang cellphone sa isa sa mga stopover sa aming mahabang biyahe, halos mawala na ang pag-asa niyang maibalik pa ito sa kanya. Ngunit bago pa man namin marating ang aming destinasyon sa Dinalungan Casiguran Dilasag o Dicadi area, isang lokal na residente ang nagpadala ng private message sa Facebook page ng 7 Infantry Division. Kaya naman, nagtungo ang Division Public Affairs Office Team sa Barangay Maligaya, Dipaculao, Aurora, kung saan mainit kaming sinalubong ng pamilya Bruno sa kanilang munting tahanan. Dito namin nakilala si Tatay Ireneo, isang simpleng magsasaka at haligi sa kanyang asawang si Nanay Mercy at limang mga anak. Kwento ni Tatay Ireneo, ang kanyang bunsong anak na si Laika Joyce, isang education student, ang nakipag-ugnayan sa aming team sa pamamagitan ng Facebook. Sa tulong ng mga promotional material na ipinamimigay ng team sa lugar, nagkaroon ng impormasyon ang kanilang pamilya kung saan matutunton si Aldrie.
Isa nga si Tatay Ireneo sa mga nakatanggap ng sticker na ipinamimigay ng ating team doon sa pampublikong lugar. At heto nga, heto nakikita nyo, idinikit niya dito sa tricycle na ito.
Umikot ako. Ngayon, nung pinatong niya dun sa Big Mac, yung cellphone niya at saka yung merienda niya, nung natapos na, tinapon na yung ginamit niya yung ano, yung ginamit niyang pan sa basurahan. Nung time na yon, parang nag-abura naman na ano, umalis na sila.
Hindi sa kanya, hindi niya kukunin kahit mga gulay, kahit anong-ano. Hindi po talaga siya nangunguha. Maasahan mo siya talaga. So, mabait. Mabait po. Saka alam niyang makisama sa mga tao.
Hindi naman matapos-tapos ang pasasalamat ni Aldrie kay Tatay Bruno na nagpamalas ng katapatan at pagtulong sa kapwa na walang hinihinging kapalit.
Awa ng Diyos, si tatay yung nakakuha, mabuti yung kalooban. At sabi ko nga, hindi hadlang yung kahirapan, basta yung nasa ano lang talaga, nasa puso, <laughs> magawa ng tama.
Bilang pagtugon sa kanilang kabutihang loob, naghandog ang team ng munting mga regalo sa kanilang pamilya.
Si Tatay Ireneo, na marangal na kumakayod sa buhay at handang tumulong sa nangangailangan, ay mukha ng bawat Pilipinong lumalaban sa buhay ng may dangal, malasakit at pag-ibig sa bayan.
Abangan ang marami pang makabuluhan at masayang trip ng inyong tropa sa hilagang bahagi ng probinsya ng Aurora sa mga susunod na episode ng K-Adventure, ang pinakabagong travel and documentary series sa Kaugnay Virtual TV ng 790 Philippine Army. Mula dito sa Aurora, ako si Amil Alcantara, ang inyong pamilyang Kaugnay.